Nagsalita na si Vice President Sara Duterte tungkol sa revelasyon sa Kamara kung saan itinuro ang security officer sa disbursement ng milyon-milyong confidential funds. Sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, inamin ng dalawang special disbursing officers ng Office of the Vice President at Education Department na inilabas nila ang pondo sa utos ng pangalawang Pangulo. Ang sagot ng bise,
There is an S D O and there is a security officer and there is a head of agency. So, ako yung head of agency, may S D O kami, may security officer kami. Ganun talaga ang structure.
depensa ni Duterte, hindi dapat pinag-uusapan ang paggastos ng confidential funds sa publiko dahil maaari umanong makompromiso ang buhay ng mga security personnel sa operasyon. Hirit niya, bakit daw kinakailangang kwestiyonin ang paglabas ng milyon-milyong pondo gayong bahagi ito ng trabaho ng mga ahensya.
Sa DepEd, nagdi-disperse kami. Disburse. Nagdi-disburse. Pumipirma kami ng cheque. Multimillion. Kung i-total mo ang mga checks araw-araw na nalalabas sa DepEd, billions. Nagbabayad kami, nagbabayad, nagbabayad.
Sa pagdinig, sinabi ni dating DepEd Special Disbursement Officer na si Edward Fajarda na bagamat pinirmahan niya ang disbursement voucher at certification ng thirty-seven point five million pesos na pondo, ang security officer na si Dennis Nolasco ang nakakaalam kung saan ito ginamit. Ganyan din ang paliwanag ng O V P Disbursement Officer na si Gina Acosta na ibinigay naman ang pera sa commander ng Vice Presidential Security Group na si Colonel Dante Lachica. Bago raw ito, nagbigay si Lachica ng Object of Expenditures na aniya ay isang accomplishment report. Kaya tanong ni Batangas second District Representative Jinky Luistro,
Paano po kayo nagkaroon ng accomplishment report? Kaka-encash nyo pa lang.
Yun po ang binigay niya sa akin, ma'am. Kasi yun pong, yung pong mga identified na object of expenditures, yan po ang ginagawa niya doon sa ah, conf- ah, pag-implement po ng confidential.
sinabi rin ng disbursing officer na si Lachica ang nasusunod sa paghahanda ng accomplishment report, bagay na taliwas sa nakasaad sa dokumento.
It says, prepared by Special Disbursing Officer Gina F. Acosta.
Yes po.
Is this not contradictory to what you said na ang nasusunod ay si Colonel Lachica?
Gibase, pag final ko nito, ma'am, gibase ko po to sa binigay ni Sir Lachica na final accomplishment report. So, kinokopya ko lang po.
Pero ang tanong, sino nga ba ang may responsibilidad sa pag-disburse ng pondo?
Base sa twenty fifteen Joint Circular ng Commission on Audit at Department of Budget and Management, ang Special Disbursing Officer ang may responsibilidad nito at hindi ang isang security officer. Siya rin ang naatasang magsumite ng liquidation report ng mga cash advances, gayon din ang quarterly accomplishment report sa paggamit ng confidential funds. Naka-confine pa rin dito sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City si Acosta matapos tumaas ang kanyang blood pressure sa kalagitnaan ng pagdinig. Pansamantala namang tinanggal ang detention order sa kanya at sa iba pang opisyal ng DepEd at O V P matapos dumalo sa hearing kahapon. Ayon naman kay Duterte, libre ang kanyang schedule para sa pagpapatuloy ng pagdinig ng komite sa Biyernes. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.